Hello mga mi! For today's video, dahil nga'y Sabado ngayon, tara samahan nyo kami ng aking bunso. Magpunta naman tayo ng merkado sa kabilang barangay para magbili ng ulam. Alas 7 nga pala yan ng umaga mga mi nung umalis kami sa bahay at sobrang maaliwalas nga pala ang weather natin ngayon dito sa probinsya.
If naalala nyo nga mga mi, nabanggit ko sa nakaraan kong vlog na bihira lang talaga kami makakain ng masarap na ulam dito. Laging gulay-gulay, pag Sabado or Martes lang dahil may tabo-tabo doon sa kabilang barangay namin.
Na halos mahigit isang oras din pala ang biyahe galing dito sa aming bahay mi papunta doon sa kabilang barangay. Meron naman po dito sa aming barangay talaga mi, pero linggo po. Linggo po ay nagsisimba po ako kaya hindi po ako makapagbili ng ulam sa araw na yun.
Well
Anyways mga mi, nakarating na po pala kami dito sa Karatig Barangay. At mai-share ko nga lang pala sa inyo mi, may nakakilala po dito sa akin na isa daw akong vlogger na taga-probinsya at ito nga'y nagpa-wave-wave pa silang dalawa.
ay
Pa nga yung isang lalaki mi na isama ko daw siya sa aking video.
dalawa baka
Kamo nga daw ay makikita din daw siya sa TV balang araw. Napangiti na nga lang ako mi habang nagpapatuloy ako sa aking video at pagbibili ng aming uulamin. Bumili nga lang pala ako nitong kinhason mi at balak ko nga sanang bumili nito ng talaba pero sabi ng kapatid ko hindi na daw masyadong preska yun kaya hindi na lang kami bumili.
bumili
Nga naghahanap ako ng ibang mabibili namin pero nakita ko nga itong pasayan mga mi. Medyo hindi na po talaga siya masyadong preska at wala naman pong ibang pasayan na nagbebenta dito kaya nag-grab na lang ako para naman maiba yung ulam namin sa probinsya. Kamahalan ngayong kilo ng pasayan mga mi, 380 po ang kilo ng pasayan ngayon dito. At paborito nga din ito ni Papa at ni Mama mi yung pasayan kaya sigurado namang matutuwa yung dalawa mamaya.
to mga
Mga mi, pagkatapos nga pala naming magbili ng ulam ay naghahanap na nga po pala kami ng mga gulay-gulay na wala sa probinsya at nadaanan ko nga pala itong bago nilang gawa para po sa susunod na magtitinda.
ay
Nakadaan pala ako dito ng mga frozen foods na bago nilang labas kaya binilhan ko rin si Sam at binilhan ko nga rin pala ito siya ng pop rice. Ako ng hotdog at pop rice pampasalubong sa kanila ng dalawang pamangkin ko.
ako
Tapos nagbili na rin po pala kami ng chicharon para naman pasalubong sa mga malalaki, hindi sa mga bata. Tapos ko nga makabili ng konting gulay mga mi, ay nagbili naman ako ng Chicken Joy para ulamin ni Sam pagdating namin. At pagkatapos nga mga mi, ay agad naman kami nag-asikaso ni Bunso para ngay makauwi na kami kasi medyo masakit-sakit na talaga ang init ngayon dito banda compare doon sa probinsya.
at siya
Forward mga mi, nakarating na nga po pala kami dito sa bahay at agad ko naman po palang inaasikaso yung nabili kong pasayan para ngay maluto ko na at makapagtanghalian na kami. Niluto lang pala ito ng pasayan mga mi, lalagyan ko lang po siya ng royal at yung banana ketchup na medyo matamis at maanghang. May chika nga pala ako sa inyo mi nung nakaraang araw nung nagpunta pala ako sa city at nagpunta ako sa bangko, may nakakilala nga daw po sa akin at nagsabi nga siya na yung mukha ko daw ay napaka-familiar. Nga mi, at tinitigan niya ako ng maigi tapos nagtatanong siya if nagbablog ba daw ako kaya yun, napayango na lang ang person.
R
Sa pagkakaalam ko lang kasi mi ay yung ibang kapitbahay lang talaga dito ang may alam sa aking pagbablog.
San
Nakakataba nga lang ng puso mi na kahit hindi ko
Kaano-ano or mga kakilala ko lang doon sa Karatig Barangay ay sumuporta naman po sila sa aking pagbablog.
Kaya sa mga sumusuporta dyan sa akin, kahit mga silent viewer ko man na palihim na sumuporta, na kamag-anak ko, kapitbahay, maraming maraming po salamat sa inyo.
Ito na nga ating pasayan mga mi, tara kain tayo at maraming salamat po Lord.